Hello mga kasari! So for today's ay for the ligpit ang inyong tindera at itatapon ko na nga itong aking mga lumang mga pinaggamitan ng aking chichirya. So dati ganito yung aking pinag-stapleran ng chichirya yan guys. Mga ginupit-gupit na karton ng jean. Tapos gumawa lang din ako ng tie, ang tawag dun? Tie wire na ginawa ko siyang letter S para pangsabit dyan. So ngayon, dahil nag-improve na, mayroon na tayong hanging strips, ay kailangan natin siyang itapon guys. So para bawas kalat sa paningin. So ayan, ang dami ko nakasabit o, diba, kung saan saan. So tapon na natin siya at dahil nga may kapalitan na siya. So guys, sa mga nagsisimula pa lang sa sari-sari store, ayan na, may tips na ako sa inyo. Kung wala pa kayong pambili ng hanging strips, pwede kayong gumawa ng ganyan. So, DIY hanging strips, diba? Carton lang, gugupitin nyo lang and then bili lang kayo ng tie wire o may mga luma kayong tie wire dyan, edi i-ano nyo lang, i-bend nyo lang ng pa-letter S para meron kayong DIY na sabitan ng inyong chichirya.